Kanino manok to sa inyo? Akin na lang to. Ito. Ayun no, ang ganda. Doon tayo galing sa kabila kanina. Oh. Dito may mga street food. Grabe yung daan dito, liko-liko. Ang ganda ng view. Grabe, ang ganda. Kahit lagi ko nadadaanan, mapapa, mapapawaw ka pa rin. Yun oh, lapit natin kay Taal oh. Malapit lang to sa amin eh. Wow. Ma alam ko may ano dito eh. May mga street food. Para ka na sa MotoGP dito. <laughs> Nakakatakot dito magbanking-banking. Dito ka magbanking, balentong ka dito. <laughs> Parang hindi ako sanay gamitin yung motor ko sa ganitong daan. Ngayon yung daan sa baba oh.
Ano kasi ngayon, weekdays. Kaya wala masyadong ano, street food. Ayan, ito. Ito yung sinasabi ko, mga street food. Naku, walang tambay, walang mapaprank. Ayan. Ayan oh. Mami Pares. Ah, tikman natin yung pares nila. Siomai, siopaw. Yan, Mami Pares. Yan yung makikita dito. Tinakpan nila to. Dati open to eh. Bakit? Ba't naman tinakpan to? Kakain muna tayo ng pares. Oh, may manok pa. May manok pa dito ah. Kanino manok to sa inyo? Akin na lang to. Akin na lang to. Kukunin ko na lang. Kukunin ko na lang kung di nyo bibigay. <laughs> Malayo pa pinanggalingan. Saan? Sa Lipa. Sa Lipa po.